Pinayagan ng korte na mapatignan sa doktor si Janet Lim-Napoles matapos makitaan di umano ng ovarian tumor. Pero sa halip na sa Saint Luke's Medical Center, katulad ng hiling ng kampo ni Napoles, mga doktor ng Camp Crame ang titingin sa kanya. Siniguro naman ng Philippine National Police o ng P N P na may sapat na medical equipment ang Camp Crame para rito. Ayon sa mga doktor ni Napoles, kailangang sumailalim ni Napoles sa pagsusuri para malaman kung benign o malignant ang kanyang tumor. Paglilinaw naman ng kampo ni Napoles, hindi hospital arrest ang habol nila. Gusto lang daw nilang masiguro ang kanyang kalusugan. Sa Miyerkules ang inaasahang check-up ni Napoles sa Camp Crame. Sisikapin daw ng mga doktor na matapos ito sa loob lang ng isang araw.
At this point, beggars can't be choosers, right? So what we just really want to do is for Missus Napoles to get checked. That's the bottom line. We are not casting any doubt on the veracity or on, on the procedure of Camp Crame.